Mapagpalang hapon po mga ka-agri. Ayan, i-update ko lang po kayo sa aking sinabog na petchay. Ito po yung variety ng East West na Pabito po. Ayan. Makikita po natin na medyo maganda po ang naging tubo ng ating petchay po, ano. Ayan. Ito po ay 21 days pagkasabog tanim po mga ka-agri. Ayan, kahit papano po maganda na po yung kanyang arangkada po, ano. At sana po kahit papano ay maabutan po natin yung medyo magandang presyo para kahit papano po kumita po tayo ngayong pagsasabog ng petchay. Ayan. Medyo makapal din po yung naging tubo ng ating petchay po mga ka-agri, no. At kahit papano malinis din po yung ating petchay. Ayan, mapapansin niyo po mga ka-agri na maganda po ang arangkada ng ating sabog na petchay. Ayan. 20 days po pagkalipat tanim o pagkalipat sabog. Pagkasabog po natin, bumilang po tayo ng 20 days. Yan na po yung ating petchay po, no. Napahirapan lang din po ito ng tag-araw. Buti po tumubo, hindi po nasangag. Pero po pagka initsyan pa po natin to ng pataba mga ka-agri, mas gaganda po ito, no. Mabilis po lumaki ang dahon pagka naitsan po siya ng kanyang pagkain. Ito pong isang banos, medyo maganda po ang pagkakasabog po nito, no. Medyo manipis lang po, kaya ito po ay lalaki po ito, no, at magiging maganda po yung kanyang palapa at mas lalaki pa po yung petchay mga ka-agri. Yung doon naman po sa kabila, medyo makapal po yung tumubo, kaya medyo makapal po yun, ano. Ayan, update ko lang po sa aking sabog sa tanim na petchay mga ka-agri. At syempre, po, bali 3 kilo po itong pumasok dito. Medyo makapal po yung naisabog natin, ano. Mas maganda po pala yung medyo makapal dahil nung nagsabog po tayo mga ka-agri ay ilang araw po yan nag-iinit. At yung iba po talagang bumalda po, ano, pero dahil po marami po tayong sinabog na buto, mas makapal na rin po yung tumubo kaysa dun po sa namatay po mga ka-agri, ano. Kaya mainam din po yung medyo makapal po ang isasabog nating buto pag hindi po tayo sigurado sa panahon kung ito ay uulan. Kasi ito po, magasahod ulan lang po tayo rito mga ka-agri, no. Pero napilitan na po tayo magpatubig nung bago umulan. Ayan.
Kaya nakapagpatubig din po tayo. Pero yung kabila po na yun, sahod ulan na lang po yun. Hindi na po natin inabutan po mga ka-agri yung pagpatak po ng ulan. Hindi na po natin siya nahintay mga ka-agri, no? Papakita ko naman po sa inyo yung aking tanim na kamatis. Ayan, magkakalapit lang po yung ating tanim po rito, no? Ito po yung binalagan po natin nung nakaraan. Ayan. Pinatibay po natin yung ating balag po dahil po ito ay naka-proposal po sa multiple cropping po, no? Ayan. Nakapagsabog na rin po tayo ng mustasa mga ka-agri, pero yung ating pong kamatis, ayan po, ano. Maganda na po yung kamatis natin, ano. Maarangkada na rin po siya. Sabay po ng pagkaarangkada niya po mga ka-agri ay nakapagsabog na rin po tayo ng mustasa. Ayan. Ito po yung ating mustasa, no. Maganda po yung pagkatubo po ng ating mustasa, ayan, no. Hindi po siya makapal, hindi po siya manipis. Ayan po, ano. Ito po yung tinatawag na multiple cropping mga ka-agri, ano. Habang lumalaki po yung kamatis, papalaki na rin po yung tinanim nating, ay sinabog nating mustasa mga ka-agri. At pagkatapos po niyan, ang magiging susunod naman po nating tanim pagka medyo may fruiting stage na po, namumulaklak na po yung kamatis natin, ano, ilalagay na po natin siya ng panlang. Pag-iisipan natin po kung panlang o yung grafted na ampalaya ang itatanim po natin dito sa ating balag, ano. Kaya ito, pinatibay po natin yung balag po natin para masundan po natin ng isang tanim. Ayan, mahahalata nyo na po yung kamatis, nakaguhit na po siya, no? At nakikita na po yung pagka-green ng kanyang dahon at puno. Ang kagandahan naman po sa pagtatanim po ng multiple cropping ay hindi na po tayo gagastos po sa land preparation po, no? Ayan, katulad po niyan, nung napatiklupan po natin yung ating kamatis o napatudlingan, sinundan na rin po natin ng paararo po, no, para makapagsabog po tayo ng mustasa. Yun po kasi ang purpose nun. Tapos po susunod po niyan, ang una pong maaani ay yung mustasa po, no. Within 30 to 40 days, pwede na po tayo magpaani ng mustasa. At yung ating pong kamatis ay nagpo-fruiting stage na po siya noon, ano. Pag umabot po siya ng 30 to 40 days, mamumulaklak na po yung kamatis, ano. At aanihin na po natin yung mustasa. Within 50 to 65 days, meron na pong paisa-isang hinog po yung ating kamatis. Doon na po tayo maglalagay ng buto ng panlang or yung grafted natin pong ampalaya po, kung yun po ang ating maiisipang itanim. Ayan mga ka-agri.
Ayan. Yan lang po yung ating tanim po sa ngayon, ano. Kaya po tinibayan po natin yung ating balag mga ka-agri para masulit po natin yung pagbabalag po natin at matamnan po natin ng isa pang crops na pwedeng tumagal sa tag-ulan po, ano. At medyo matibay naman po yung ating balag. Ayan. Nakikita nyo po, ano, mga ka-agri, hindi naman po makapal, hindi naman po manipis yung ating sabog na mustasa at nagbibigay na po siya ng dahon. Ito po ay napaupuan na po natin at nabigyan na po ng pataba. Kaya po makipapansin nyo po yung lupa po, no, medyo mag-green po ng onte dahil tumalab na po yung pataba po, no, at kumakain na po yung tanim nating mustasa. Ayan, nakapagpataba na rin po tayo ng ating tanim na kamatis. Kaya po ito, tatlong tanim po ang gagawin po natin na sunod-sunod po, no, dito sa ating balag po na ito. Pag naani na po itong mustasa, ang nakaprepare naman pong itatanim po natin yung panlang. Tapos pag napadikitan po natin, baka dahil maluwang naman po itong naging sidewalk niya po o yung kanyang pagitan po ng tanim, baka po maisipan po natin dito magtanim ng seedling na tinatawag pong Django. Ayan. Yung Django po, no, yung Django sili. Django F1. Pero bibili po tayo ng nakasidling po para pagdating po ng tag-araw, mapapuno po natin siya, no. Isasabay po natin siya sa sibuyasan. Kasi maganda rin po ang presyo ng gulay pagka nasabay po natin sa sibuyasan kasi po marami pong nagtatanim ng sibuyas, lalo-lalo na po ngayon dahil marami pong kumita nung nakaraan. Ayan. Ayan po yung ating kamatis po, no. Parang bumibilang na rin po tayo ito ng 20 days mga ka-agri. Kaya po within 35 days po, no, mamumulaklak na po yan. At magbibigay na po yan ng sanga. Ayan. Ang ganda na rin po yung kamatis natin mga ka-agri, no. Pati po yung mustasa natin, kasalukuyan po siyang nagdadahon. Mapitik lang po ito uli ng ulan at mabigyan po uli ng onting pataba ay mga 5 to 10 days po, no, malalaki na po itong mustasa na to. Pag nabigyan po natin ng magandang pataba, yung mustasa saka pechay po, no, hindi po maglalayo yan. Magsasabay na rin pong anihin yan. Ayan. Sana po mapakiyaw po yung ating pechay po ng maganda po, no, para masulit naman po natin yung ating pagod at hirap sa pag-i-spray. Sana po makalusot po tayo, no, at kumita po tayo dito sa ating mga tanim. Ayan, tingnan nyo po, ano, kahit na po Kunin nyo po, matibay po itong balag po natin na to, no. Kaya po nilagyan po natin ng mga pangulo para pag gusto po natin mag-ampalaya, yan nga po ano, pwede po tayo maglagay po ng kanyang pambubong. Pero kung hindi naman po natin matutuloy ang ampalaya, pan lang po, pwede na po yan, hindi na po tayo maglalagay ng pambubong. Pero pag naisipan po natin ipapalit po yung grafted na ampalaya sa panlang, pwede po natin siyang hindi bubungan. Ayan. Ito po yung ginawa po nating paligi po, no. Ayan. Kasi po gusto ko pong idiretso yung aking bukid para just in case po na gusto ko pong kumuha po ng tubig dito. Andun po yung tutukan lang po ng generator, ano, at pwede na po natin sakahin to sa susunod na panahon. Ayan, i-update ko lang po sa inyo, no. Medyo maganda na po yung kamatis natin, ano, kahit medyo may unti-unti pong nagpatay dahil nga po ito ay natataon lagi na malakas ang ulan. Siguro po yung binigay po nating pataba po, no. Ayan, nakikita niyo po, ano, yung kamatis po nalagbigyan na po natin siya ng pataba. Kaya makikita niyo po yung kanyang lupa, halos nagigreen na po, ano. Siguro po yung medyo malapit lang po sa puno na naibigay natin pataba, ano, hindi pa po kinaya nung halaman, nung kamatis. Kaya po meron pong bumalda. Pero po karamihan po, no, dahil matatag na po yung kanyang ugat, nakakasipsip na po siya ng sapat na pagkain at kayang-kaya na pong dibdibin yung binigay po nating pataba. Ayan na po yung resulta po ng kamatis natin, ano, bumubulas na po siya mga ka-agri. Ayan, sana po matsambahan din po natin to, no, kasi magpapalusot po tayo ngayon dahil ang buwan pa lang po ngayon ay October. Ayan, may mga bagyo po tayo, no. Sana po hindi po tayo salantahin ng kalamidad para kahit papaano po, no, masulit po natin yung ating pinagpapaguran, lalong-lalo na po ngayon. Sana po hindi po tayo daanan ng bagyo kasi yan po ang risky sa ating mga magsasaka, no. Tayo po ay sumusugal sa panahon dahil sabi ko nga po, ang panahon ngayon ay parang matanda na rin po, no. Ang tag-ulan ay nagiging tag-araw, ang tag-araw ay nagiging tag-ulan. Yan mga ka-agri. Pero laban lang po, no. Patuloy lang po tayong manalangin at paghusayan po natin yung ating ginagawa para kahit papaano po mapaganda po natin at maitapat po tayo sa magandang presyo at para may maitulong po tayo sa ating pamilya. Ayan, sa kapwa ko po mga farmers at mga baguhan po din sa pagtatanim po, no. Sana po manalig lang po tayo na mapaganda po natin yung ating tanim. Mapaganda po natin mapaganda po yung presyo para po kahit papaano, no, Gumanda po yung ating kita. Yan lang po yung sinishare ko po ngayong hapon po, ano? Yung ating pong kamatis at po yung ating mustasa. At nakaproposal po ito sa pagtatanim po ng panlang or yung ampalaya po, ano? Yun po yung ating isusunod po ngayon. Pag-iisipan po natin kung ano po yung ating pwedeng itanim. Yun lamang po ang ating sinishare ngayong hapon po. Sana po mga ka-agri, yung hindi pa po naka-subscribe sa akin, ano, sana patuloy nyo pong tangkilikin ang aking ginagawa. At kung meron po man kayong mga katanungan sa pagtatanim po ng halaman, pwede nyo po akong tanungin dahil kahit papano po lahat po ng mga, halos lahat po ng gulay na inatanim na po natin, ano, mga ka-agri. At makikita nyo naman po sa ating video na halos lahat po ng gulay na itanim po natin. Hindi man po natin maitama sa presyo, no? Maganda naman po yung ating gulay. Yun nga lang po, hindi po na ikukumbine paminsan-minsan yung presyo at yung ganda ng ani po, ano. Maganda po yung ani pero wala pong presyo, no. Maganda po yung presyo pero wala pong ani. Ayun, ganun lang naman po kasi nagsa-cycle lang din po yan. Pero po meron pong pagkakataon na talaga pong binibigay po ng Panginoon yung magandang ani at magandang presyo. Sinasabi ko nga po na lahat naman po ng tao, dumarating po ang swerte sa atin, ano. Hintayin lang po natin at pagtiyagaan natin. Huwag po tayo susuko kung minsan nadadown tayo, no? Hindi tayo kumikita, pero ganun po talaga, sumusugal po tayo sa panahon sa pagtatanim po ng halaman o pag-aalaga ng kahayupan. Yun lamang po mga ka-agri. Magandang hapon po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon sa mga ginagawa po natin. Yun lang po at maraming pong salamat. Magandang hapon po sa ating lahat.